Si Kristoffer Ryan Agoncillo ay ipinanganak noong April ten, nineteen seventy-nine sa Maynila. Mas kilala natin siya bilang si Ryan Agoncillo. Siya ay isang kilalang host sa telebisyon at isang sikat na artista. Ilan sa mga pelikula niyang nagawa ay Kutob noong two thousand five, Sakal Sakali Saklolo noong two thousand six, at Kasal Kasali Kasalo naman noong two thousand seven. Aktibo si Ryan sa mga palabas pantelebisyon mula nineteen ninety-eight hanggang sa kasalukuyan. Siya ay isa sa mga host ng Eat Bulaga, isa sa mga longest-running noontime show ng Kapuso Network. Asawa siya ni Judy Ann Santos na isa ring aktres sa ating bansa. Sumikat si Juday sa palabas pantelebisyon na Kaming Mga Ulila noong nineteen eighty-six at sa Silang Mga Sisiw sa Lansangan noong nineteen eighty-eight. Nagsimula ang pagmamahalan ni Ryan at Juday noong two thousand four nang magkasama sila sa palabas na Kristala. two thousand five naman nang inamin ng dalawa sa publiko ang kanilang relasyon. Tatlo ang naging anak ni Juday at Ryan. Narito't kilalanin natin ang mga maliliit pa, ngunit napaka-cute nilang mga anak. Number one. Joanna Luis Agoncillo. Si Yohan ay nasa labing-anim na taong gulang na sa kasalukuyan. Siya ay adopted child ng mag-asawa. Dalawamput anim na taong gulang pa lamang noon si Juday nang ituring niyang tunay na anak si Yohan. Sa isang interview kay Juday sa programa ni Boy Abunda ay sinabi nitong gusto niyang magkaroon ng anak pagtungtong niya ng edad twenty-six. Anuman ang niyang paraan ay gagawin niya upang magkaroon nito dahil yun ang palagi niyang ipinapanalangin. Wika pa ni Juday ay si Yohan ang naging dahilan upang mabuo ang kanilang pamilya sa ngayon kasama ang aktor na si Ryan. Noong nasa labinlimang taong gulang pa lamang si Yohan, ay nagtanong ito kung maaari raw niyang makilala ang kanyang mga totoong mga magulang. Hindi naman ipinagkait ng mag-asawa na makilala ni Yohan ang kanyang tunay na mga magulang. Number two. Juan Luis Agoncillo. Si Lucio naman ay nasa sampung taong gulang na sa kasalukuyan. Kuhang-kuha ni Lucio ang katangian ng kanyang mga magulang. Ipinanganak si Lucio noong October two thousand ten. Mula sa kanyang pananamit, mga hilig, at maging sa style ng buhok, ay talagang masasabing siya ang mini-me ng kanyang amang si Ryan.
Number three. Luna Agoncillo. Si Luna naman ang napaka-cute na bunsong anak ni Juday at Ryan. Mapapansin kay Luna ang ganda ng kanyang mukha kahit ito'y nasa murang gulang pa lamang. Maliit pa man si Luna ay marami na itong mga tagahanga. Patuloy na namumuhay ng masayang mag-asawang Juday at Ryan kasama ang kanilang mga anak.